Mga bagay-bagay na tanggap ni Ate Guy. Ano ang mga bagay na ito na talaga namang makikita natin kay Ate Guy na siya lang ang mayroong katangian nito at tinataglay niya ang mga bagay-bagay na ito? At syempre, si Ate Guy kapuna-puna o kapansin-pansin, yung mga ginagawa niyang pelikula ay talagang masusing pinag-aralan at talaga si Ate Guy ay maingat sa pagpili ng makabuluhang pelikula. Kaya naman ang mga pelikulang ito ay talagang pinag-uusapan at talagang pinupuri sa iba't ibang sulok ng mundo. Ang lahat ng yan ay ating tatalakayin sa pagpapatuloy ng Heart Expression. Samantala, ako po ang inyong lingkod, Kuya Ferdy R. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik ninyo ng Heart Expression sa inyong panonood. Tinatapos niyo po ito. Maraming salamat, nila-like at sinishare. At of course, sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe po natin. At sa mga nag-subscribe na, maraming maraming salamat po. Sa pagpapatuloy po, si Ate Guy ay may mga bagay-bagay na tanggap ni Ate Guy. Totoo naman, si Ate Guy ay talagang totoong tao o taong tao. Yan po, kapag sinabi mong Nora Aunor, makikita mo sa kanya ay ang kanyang puso, ang kanyang kababaan ng loob, at talagang masasabi mo na nandoon yung kanyang pagiging mapagbigay, generous, maunawain, at mapagmahal. Tunay na kaibigan si Miss Nora Aunor. Ano ba mga bagay-bagay na mayroon kay Ate Guy, no, natanggap niya? Number one, alam niyo po, si Ate Guy tanggap niya yung kanyang pinagmulan, na siya'y galing sa mahirap, kinikwento niya yung palagi, alam niya yung kahirapan, tanggap niya at hindi niya kinahihiya ito. Ito nga yung bagay na talagang nagustuhan ng mga tao sa kanya. Totoo yun. From rag to riches si Ate Guy. Talagang tanggap niya yung kanyang uh, naging hanap buhay. Alam naman natin yun, nagtinda ng tubig sa release ng tren, nagtinda ng kakanin. At sabi nga, marami pa siyang ginawa na hindi niya kinahiya. Tanggap ni Ate Guy ang kanyang pinagmulan. Number two, sa Ate Guy, tanggap niya yung kanyang kulay. No po, hindi niya kinakahiya yung kanyang kulay na kahit sinasabihan nung araw na sa Ate Guy, baluga, negra. Alam niyo po, sa Ate Guy, hindi niya Bina, ito po binabaliwala niya. At ang totoo po, si Ate Guy ay kayumanggi. Hindi po ba? Sabi nga ng ate ko, nung nakita niya ng personal si Ate Guy noon, nung kabataan niya, makikita mo yung pagkakayumanggi ni Ate Guy na talagang napakaganda ng kutis ni Ate Guy, no po? Na bumagay yung kanyang kulay sa kanyang mata, sa kanyang ilong, na sa kanyang labi, na tukain daw. At syempre, si Ate Guy proud. Yan ang kulay ng mga Pilipina, tunay na Pinay. At syempre, yung kulay ni Ate Guy, yan yung sumira sa mga, uh, sa, sa mga, uh, kasi noon, mestiza lang ang tinatanggap, parang wala kang puwang kung ikaw ay uh, uh, sa kulay ni Ate Guy, kayo manggi, no? Ganyan. Tanggap ni Ate Guy dahil yan ang nag-akyat sa kanya ng tagumpay. Of course, kinararangal natin ang ating kulay, kulay kayo manggi. Si Ate Guy, number three, tanggap ni Ate Guy yung sabihin mo sa kanya na gurang, tuman-, tumanda. Ano man ang itsura niya, tumanda na siya. Tanggap niya. Kumbaga, yung iba pag sinabi mong tumatanda, no, natatakot sabihang tumanda. Pero si Ate Guy, natural na darating sa isang tao yung siya ay tumanda. Siyempre, hindi naman tayo pabata, lahat tayo tatanda. Sa Ate Guy, hindi niya tinatago yon. Natural na natural si Ate Guy. Hindi siya takot. Kaya nga si Ate Guy sa, na nakita natin na, pero pag si Ate Guy nag-ayos, nakita naman natin, eh, hindi mo sukat akalain na si Ate Guy seventy. Pero binabagay lang ni Ate Guy yung kanyang edad, yung kanyang aksyon sa kanyang edad. Pero si Ate Guy, talaga naman, tanggap niya yung edad niya, no? Tanggap niya yung kanyang edad. At four, tanggap ni Ate Guy yung kanyang uh, mukha, no? Yung kanyang, kung ano itsura niya. Wala siyang makeup. Tanggap niya na makita siya. Aharap siya sa tao na hindi siya natatakot na uh, sabihin kung ano-ano. Talagang sa Ate Guy, walang kaselan-selan si Ate Guy. Kasi ang tunay na pagkatao, ang tunay na kagandahan, hindi naman sa panlabas, kundi sa panloob. Eh si Ate Guy, maganda na sa panlabas, maganda pa ang kanyang panloob. Kaya si Ate Guy, hindi siya takot kung anong itsura niya, kung anong sasabihin niya, kung anong damit niya. Ang importante kay Ate Guy, totoo naman yon, yung kanyang pakikiharap, yung kanyang puso, at tayo rin, of course, na pinapahalaga natin yung ugali ni Ate Guy na yan. Sa Ate Guy, alam niyo po, tanggap niya yung sasabihin ng tao sa kanya. Number five po yan. Tatanggapin ni Ate Guy yung sasabihin sa kanya ng tao. Kumbaga, hindi siya ganoong kaagad na nangangatwiran, hindi lumalaban. Si Ate Guy, alam niya kasi ang totoo eh. Sabi po sa Bible sa Exodus fourteen fourteen, I will fight for you. Wala kang dapat gawin, ipaglalaban ka ng Diyos. Yan yung nakikita ko kay Ate Guy. Hindi niya kailangan gumante. Nandiyan yung ipinapasa Diyos niya lahat. Ayan, no? Ayan. Tanggap din ni Ate Guy. Pansinin mo siya, hindi mo siya pansinin. Si Ate Guy, number six, no? O number five ba? Number six. Tanggap ni Ate Guy Yung kahit na anong trato. Kumbaga, kung ano harapin mo siya, hindi mo siya pakaharapin. Kasi sa Ate Guy, hindi ma-out of place si Ate Guy. Hindi. Bakit? Kasi alam ni Ate Guy ang kanyang kalalagyan. Yan si Ate Guy. Ah, sa totoo po, no, ang dami. Ah, dapat siya ang best actress. Wala kang marinig sa kanya. Manalo, matalo, tanggap ni Ate Guy. Sa Ate Guy, napa, uh, napasama ang pelikula niya sa uh, Metro Manila Film Festival o anumang festival. Mat- matanggap po, hindi. Walang problema kay Ate Guy kasi alam ni Ate Guy yung kanyang kalalagyan. Walang ka-insecurities. No, walang insecurities si Ate Guy. Alam niya, you know. At si Ate Guy, tanggap niya yung mga fans niya. Talagang tanggap na tanggap niya, mahal na mahal niya. At wala siyang pinipili, pantay-pantay ang pagmamahal ni Ate Guy. Yan po, marami pang bagay na tanggap si Ate Guy. Kayo po, meron pang naisip, no po? At syempre, yung mga pelikula ni Ate Guy, pansinin niyo po, no, yung mga pelikula niya talagang makasaysayan, yung kanyang pelikula ay sumasalamin sa uh, kwento ng isang Pilipino, ng isang, nire-represent yung isang Pinay, at hindi lang sa Pinay, kundi maging mga Filipino. Hindi ba? Ang dami, ang daming pelikula. Bilib ako, no? Yung Bulaklak sa City Jail, yung Banawe, yung Flor Contemplacion, Tatlong Taong Walang Diyos, Himala, Babae, di ba? Naglalayag, no? Thy Womb. No po, ang dami-dami. Talagang makita mo si Ate Guy na talagang sinasalamin niya. Parang yung pelikula ni Ate Guy, pinaghandaan. Talagang papunta, kumbaga sa Ate Guy, hindi niya iniisip kung hindi kikita o kumita yung pelikula. Basta sa Ate Guy, gagawin niya yung gusto niyang gawin, lalo pat ito ay talagang nagbibigay karangalan sa ating bansa. Alam niyo po, yan si Ate Guy. Kaya nga, patuloy nating suportahan si Ate Guy. Nandiyan ang kanyang uh, guesting sa uh, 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 Lilet. Uh, ano po itong Lilet, uh, yung kanya pong ano, at Attorney at Law, di ba? Panoorin po natin. Lilet Matias, ayan. At syempre, uh, guest po siya dyan sa March four. Panoorin natin, suportahan natin. And of course, nandyan ang pelikula niyang uh, uh, Pieta at Mananambal at marami pang projects sa Ate Guy. We love you, Ate Guy. Nawa po nagustuhan ninyo ang ating topic. Ito po si Keffer D R na nagsasabi, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. God bless us all.
Please like, subscribe, hit the bell button for Hearts Expression. Go, go, go!